Ang dalawang apps na ito.
Suspect, suspect, may negosyo, wala naman laman ng wallet.
Galing! Paano ko ginawa to? Shout out sa nagtatanong at nang gusto ng tutorial. Gumamit po ako ng dalawang application dito. Unahin po natin sa CapCut. Tara, gawin natin. Let's go!
First clip, syempre dapat may tao. Kayo na po bahala kung anong acting ang gusto nyong gawin dyan. Tapos po yung second clip, walang tao. Then yung third clip, yung kamay na may green screen background. Una pong gagawin natin, syempre doon tayo sa first clip, pag-uumpisa. Focus po tayo sa playhead o sa puting guhit. Itapat lang po natin yan sa kunwaring tumalsik ako. Basta po habang nasa ere pa po, yung nasa taas pa po ako. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, focus po tayo sa baba. Piliin lang po natin yung freeze. Kapag nakapag-freeze na po tayo, ibaba po natin yan gamit ng overlay. Piliin lang po natin yung overlay sa baba. Tapos po, isunod natin yung walang tao. Ilong press lang po natin, tapos ipagpalit lang po natin ng posisyon. Dapat po magkapantay yan dun sa pinreeze natin o yung binaba natin kanina. Tapos po, stay pa rin po tayo dyan sa ibinaba natin. Hanapin po natin sa baba yung remove B G. Tapos po, auto removal. Antayin lang po natin mag green check. Tapos po, stay lang po tayo sa unahan niyan dahil maglalagay po tayo ng diamond o keyframe dyan. Piliin lang po natin yung diamond. Tapos po, abante po tayo konti. Focus po tayo sa diamond. Kapag nagputi na yung diamond, tigil po tayo dyan. Saka po natin galawin yung karakter natin. Medyo paliliitin po natin para po kunwaring nakadikit na po siya sa wall. Tapos po, focus naman po tayo sa kaduktong niyan. Abante po tayo. Itapat po uli natin yung puting guhit o yung playhead. Habang nasa ibabaw pa po yung karakter natin, tigil po tayo dyan. Tapos po, itap lang po natin yung zoom icon sa gilid para mag-zoom po yan. Then, screenshot lang po natin. Piliin lang po natin yung long screenshot. Kapag goods na po, zoom out po natin. Then, stay pa rin po tayo dyan. Piliin po natin sa baba yung freeze. Then, burahin po natin yung di natin kailangan, yung mga sobra. Kapag nabura na po natin, focus pa rin po tayo dyan sa pinreeze natin dahil ibababa po uli natin yan gamit ang overlay. Then, i-drag po natin, itapat lang po natin dyan sa unang ibinaba po natin. Tapos po, i-adjust lang po natin yung laki para pantay sila, para magkapantay o magkasinlaki. Then, stay lang po tayo dyan. Piliin po natin yung split. Tapos, yung sobra po, burahin po natin. Then, yung nasa baba, iduktong lang po natin dyan. Tapos po, stay lang po ulit tayo dyan sa unahan yan. Lagay po tayo ng keyframe o diamond. Then, abante po tayo. Stay lang po tayo dyan. Tapos, isum po natin yung ating karakter. Kapag goods na po tayo dyan, punta naman po tayo dun sa kamay na may green screen. Ibaba din po natin yan gamit ang overlay. Tapos po, i-drag po natin dyan. Yan, itapat lang po natin dyan. Tapos po, punta po ulit tayo sa remove B G. Then, chroma key. Tapos po, galawin lang po natin yung bilog.
Then, i-adjust lang po natin yung intensity at yung shadow. Kapag goods na po tayo dyan, timing naman po natin yung pagpitik sa pagtalsik ng ating karakter. Kapag goods na po tayo dyan, abante po tayo, punta naman po tayo sa dulo. Burahin po natin yung sobra dyan. Tapos po, out po muna tayo sa CapCut. Punta lang po tayo sa ating Google, tapos i-type po natin yung Pika. Then, dyan po tayo mapupunta. Tapos po, piliin lang po natin yung sign sa baba na hindi ko alam kung anong klaseng sign yan. Basta pagkakaalam ko ay image sign o gallery sign. Basta itap lang po natin yan. Tapos po, kunin lang po natin yung in-screenshot po natin kanina. Kapag meron na po tayong image dyan, piliin naman po natin yung Pika effect. Mapupunta po tayo sa mga effect. Yan, madami po tayong pagpipilian dyan. Pero ang pipiliin po natin dyan ay yung peel it. Kapag may effect na po tayo, tapos po meron na po tayong image o picture dyan, itap naman po natin yung parang tala po dyan sa gilid. Then, antayin lang po natin mag-generate yan. Medyo matagal po yan. Kapag goods na, download po natin. Tap po natin yung download sa gilid. Antayin lang po natin lumabas dyan sa taas. Magda-download na po yan sa file natin. Tapos po, check natin sa ating gallery. Pag na-confirm na po natin na nasa gallery na po natin, balik po tayo sa CapCut. Tapos po, focus po tayo sa baba. Piliin lang po natin yung add overlay. Kuhanin lang po natin sa ating gallery yung dinownload po natin galing Pika. Tapos po, isusum ko po yan para mawala po yung watermark ni Pika. Pwede naman pong i-resize nyo na lang po para mawala yung watermark. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan mga lods.
Nasundan ba? Sana nasundan at sana nakatulong. Shout out pala sa mga nag-comment sa reels kong ito. Shout out din sa ating star sender. Paano mga Lods? Nasundan ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman ang video ito para mas marami pa pong makaalam. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out.